Sa Grab Rider Tolits TV. So nag-deliver tayo dito sa may shore, sa may malapit sa Muasi, Sunrise Drive. So meron akong customer nag-order sa may Popeyes. So hindi nakikipag-cooperate si customer, marami na akong chat. Lahat yan. So ayaw sa atin. So tinawagan ko na rin sa personal number, nag-text na rin ako. So naghintay na ako ng 20 minutes. So naghintay ako sa store ng 30 minutes. So dito sa drop off is naghintay na ako ng 20 minutes. So magwa 1 hour na akong nakatanggap sa order niya ay hindi ko pa rin na-deliver at wala, ayaw makipag-cooperate kay rider. So ang gagawin natin dito is i-report natin kay Grab, i-complete natin yung order. So i-screenshot ko yung drop off location, i-screenshot ko yung lahat ng conversation ko sa customer, pre-call, chat sa Grab apps, text sa personal number, call sa personal number. So yun yung mga important thing i-report kay Grab, tapos pipicturean yung resibo ng customer, tapos isisend ko kay Grab. So yun yung mga kailangan ni Grab kapag nag-no-show si customer or hindi na kukontak. Dahil sa ganitong oras madalas nakakatulog ang customer dahil 3 AM na. So ang mga kailangan ni Grab sa no-show is screenshot ng pre-call, screenshot ng chat Grab apps, text ng personal number, call ng personal number, tapos screenshot ng drop off location, tapos picture ng receipt ng order. So yun yung mga kailangan ni Grab sa no-show or hindi nakikipag-cooperate yung customer. Kaya na lang namin kino-complete, then inire-report namin kay Grab. So pagkatapos nun, si Grab na ang makikipag-cooperate ay coordinate kay customer once na na-complete na namin. So si Grab na yung mag-i-explain doon sa order kung bakit hindi nila natanggap, kasi kami mga rider is pagdating namin dito sa drop-off area is i-arrive namin yun, kukontakin si customer, lahat ng contact, makipag-cooperate sa guard. So dahil hindi nga nakikipag-coordinate si customer is wala tayong dahilan, ay wala tayong alam or kung ano yung valid reason nila kung bakit hindi nila natatanggap yung mga conversation ni rider sa kanila. So ang ginagawa na lang ni rider is, dahil nga may 15 minutes waiting time sa rider pagdating sa arrive, kapag hindi pa rin nakikipag-cooperate si customer is, ang gagawin ni rider is i-report kay Grab, kumpletong detalye. Then kapag na-report na ni rider yan, so si Grab na yung makikipag-cooperate kay customer. So through email na sila mag-uusap ni Grab at saka ni customer. So kaming mga rider is labas na kami doon dahil ginawa na namin yung trabaho namin, naghintay na kami ng ganong katagal, hindi pa rin sila nakikipag-cooperate at hindi pa rin sila nagpapakita kay rider. Kaya nangyayari yung mga ganun. So yun kailangan ni Grab kapag si customer ay hindi nakikipag-cooperate sa rider na meron silang order. So ang mangyayari kasi, si Grab na yung magbibigay ng sanction doon sa account ni customer. Sa Grab is, pakiusap ko lang, sana pag nag-order kayo, huwag niyong hayaan yung customer na yung order nyo na matulugan nyo, hintayin nyo muna kasi masasayang at masasayang yung pera nyo na hindi nyo matatanggap yung order. So i-complete ko na yung order kasi wala pa rin yung communication.
Po? Al? Hindi po ma'am, GrabFood po ako ma'am. So ayun po. So yun lang mga idol, i-complete ko na. Wala pa rin. So meron kasi akong isang booking, naghihintay, hindi ko mapuntahan dahil nga hinihintay ko yung unang drop off ko. So meron pa akong pick up kahit naghihintay pa ako dito sa drop off ko kasi pinasukan na ako ng order na hindi pa kinukuha yung order ko na deliver, tapos pinasukan na ako ng panibagong booking. So i-report ko muna to sa Grab dahil hindi talaga siya nagpakita. Customer nag-order sa Grab is panatiliin nyo mag-monitor or huwag nyo kalimutan yung mga order nyo kasi masasayang lang yung pagkain na in-order nyo or pera nyo. So magre-report ako sa Grab dito. Isisend ko lahat ng screenshot ko kay Grab para ma-verify ni Grab na para ayan, yan yung mga kailangan ni Grab. Ayan. So ganun din yung isisend natin sa ating report. Ang mangyari dito is eater is no show. Tapos reason, ang tatanungin natin is no show. Sasabihin natin nakakapunta sa kabilang drop off dahil nga ay kabilang pick up dahil nga rini-report ko pa yung booking ko na hindi na deliver sa customer. So kailangan natin makapag-report agad para malaman ni Grab na ganun yung nangyari sa booking ng customer. So i-check natin kung tama ba yung mga na-report natin. So dahil nga kailangan yung resibo, is picture natin ng malinaw para makita ni Grab yung total amount. So ayan. So i-check natin yung mga report natin. Ayan, pin location, text free personal number, text, wala yung free pa yung call, can history call, chat, wala pa yung screen, yung receipt. Ayan. So hihintayin natin mag email si Grab sa atin pagka-submit natin ng report. So, sasubmit na natin yung report natin. So dahil nasubmit na natin yung order, magpi-feedback yan si Grab. Ayan, makita nyo nag-notify agad. Ayan, notify. So i-open natin dapat yun. Ayan yung chat ni Grab sa ano, yun. So mag-update pa yan si Grab sa atin. Basta na-receive na ni Grab yung report natin. Ayan, lumabas yung email code.
So, ganun lang mga ka-Grab Rider Tolits TV, kapag nangyari yung mga ganitong incident or ganitong pagdi-deliver is dapat detalyadong report mo para nalalaman ni Grab yung pangyayari. So, yun lang mga ka-Grab Rider Tolits TV. So, ginawa ko ang video na to para maging aware yung mga customer namin sa Grab na kapag nagbubook kayo ng order is dapat please monitor sa inyong mga Grab apps or cellphone para pag dumating si rider is alam nyo. Kasi meron tayong tinatawag na rule of policy sa drop off area, waiting time 15 minutes. So inabot na ako ng 20 minutes, wala pa rin. So sa pick up order, walang problema kahit abutan kami ng isang oras. Nasa sa amin na yun kung hihintay namin yun. Pero pagdating talaga sa drop off area is meron tayong waiting time. So kay Grab nang gagaling yun. Bago naman kasi mag-register si customer is nasa policy na ni Grab yun. So, yun lang yung masasabi ko sa aming mga customer. About sa notion ng aming customer is ang pagkain kasi si rider na yung bahala pagdating sa ganyan. Nasa rider na yan kung anong gagawin niya sa pagkain. So, dahil nga meron tayong no show ngayon, itong Popeyes. So, ang gagawin natin dyan is hahanap tayo ng mga homeless at ibibigay natin sa kanila yan para sila yung makinabang sa nasayang na pagkain ni customer. So, abangan nyo lang guys kung sino yung mga makikinabang sa pagkain na to. Dahil hindi naman natin gusto or sinadya yung incident na nangyari or pagiging no show ng customer or hindi nakikipag-cooperate kay rider. So, para pakinabangan to is dapat yung mga taong mas higit nangangailangan sa atin. So, bilang ako rider is hindi ako nakahingi ng order sa pamilya ko. So, dahil nga para maitulong na lang din natin sa mas nangangailangan, sa mga gutom, ay yun na lang din gagawin natin. So, abangan nyo lang ang video na to guys sa aking gagawin about sa order ng customer na hindi kinuha. So, let's go. Samahan nyo ako sa paghanap natin ng mapagbibigyan ng pagkain. So, meron man tayong madaanan ngayon sa kalsada is ibibigay natin itong ating big booking. So, ito, bigay natin dito. Pagkain. Ayan kay sir. So, yun guys, binigay natin yung pagkain kay sir. So, galing big booking ng customer yun. So, kinain agad ni sir.